So ayun, panibagong video naman po tayo ngayon, no, mga kaibon. Ang magandang gabi po ano, sa inyong lahat. Usapang ibon pa rin po tayo mga kaibon kasi ang, ang magiging topic po natin ngayon is kung ano yung epekto ng sobrang init ng panahon doon sa mga itlog ng mga inaalagaan natin na ibon. Kaya tara! So ayan ano mga kaibon, um, ito yung ano, yung parisan ko dito ng Gouldian finches. Ayan. Nung nakaraang ano, um, bali dalawang linggo na yung naka, nakaraan nung um, pinaposter ko yung itlog nito kasi um, medyo mahirap mag-breed ng Gouldian finches kapag ka hindi mo pinapo, pinapaposter yung mga itlog. So ang ginawa ko, pinaposter ko dito dito sa Society Finches. So bali dalawang ano na, dalawang linggo na. Hanggang ngayon um, wala pang ano, wala pang resulta ano kung napisa ba yung itlog or hindi. Kaya ang gagawin natin ano mga kaibon, titingnan natin yung itlog kung anong nangyari, kung fertile ba or infertile, or kung sa tingin ko kasi mga kaibon, kasi nas, ang sobrang init ng panahon, baka kasi um, natuyo, no? Kaya ang gagawin natin, i-egg candling muna natin. So ito mga kaibon yung pugad ano na pinagpostera natin. So bali nilagyan ko muna ng ano ng cattle bone para takip doon sa ano sa daanan ng ibon. Kaya tatang kaya pwede na natin tanggalin itong ano pugad. So titingnan natin kung ano ang nangyari doon sa itlog. So ayan, madilim ano. So gabi na kasi mga kaibon, ayan. Ayan, kukunin ko muna yung itlog. So ayan ano, mga kaibon, ito na yung itlog na pinaposter natin. So itong isa, itlog ito mismo ng Society Finches. Kumbaga um, medyo maliit siya ng konti kumpara sa itlog ng Gouldian. So ito yung dalawang itlog ng Gouldian na pinaposter ko. So titingnan natin ano mga kaibon.
So ayan, sayang ano mga kaibon, kasi sa tingin ko fertile sana ito. Kaso sa sobrang init ito ng panahon, ayan o. Yung ano, yung yung similya diyan sa loob, natuyo na, tuyo na siya. Ayan. Kung makikita nyo yung guhit ano sa gitna, ayan yung guhit sa gitna. Kapag kaganyan mga kaibon, ibig sabihin yan, tuyo na yung ano, yung similya diyan sa loob ng itlog. So sayang ano mga kaibon. So, fertile sana yan kapag kaganyan mga kaibon yung kulay. Ayan o. Halos ano siya, pula. Kasi mahalata, mahalata naman sa, mahalata naman natin mga kaibon kung infertile, kasi kulay puti yan kung infertile yan. Pero kapag kaganyan na ano, pula siya na may mga um, kulay itim, ano, yan kung makikita nyo. Ibig sabihin yan, fertile sana yung itlog. Ang problema nga lang, sa sobrang init ng panahon, kaya nagkaganyan siya na natuyo. Ayan o, yung ano niya, yung guhit dyan sa gitna. Kapag kaganyan, tuyo na siya. Itong isa, ayan, ganun din siya. Parehas sila na ano, na tuyo na. Ayan o, tuyo na siya. Kaso nga lang hindi, hindi malinaw dito sa isang itlog kasi ano siya, siguro infertile talaga to ano, kasi ito yung ano, halimbawa mga kaibon ano, ng infertile na um, natuyo yung loob kasi ayan, ganyan siya, kulay puti. Ito, sabi ko nga, fertile to sana, kaso nga lang natuyo. Ayan. Tapos ito, yung itlog ng Society Finches. Ayan, parehas ano mga kaibon, ayan. Infertile. Ay hindi, fertile din sana, kaso nga lang natuyo yung similya sa loob. So ikakabit lang natin to mga kaibon, no, itong pugad kasi para makapagpahinga na yung ano, yung yung mga ibon natin ano, or yung mga society finches natin na gumagamit nito. So ayan siya.
So bali trio pair ito mga kaibon. Ayan, trio pair siya. Maganda kasi mga kaibon kapag ka nagpares ka ng society finches, kung gagawin mong foster parent yung trio pair, kasi tulong-tulong sila sa ano, sa pag-incubate or sa paglimlim ng mga itlog. So kung mapapansin nyo no, mga kaibon, ano, may, may ilaw ko dito, yung incandescent bulb, bali umiinit po yan. So bali um, binuksan ko lang kasi gumagawa nga ako ng video o kinukunan ko sila ng video, no. So kapag ka, ano, mainit na panahon, hindi ko naman yan binubuksan. So kapag ka mainit na po ang, ang panahon ng mga kaibon, yan, medyo nahihirapan tayo sa pag-breed ng ibon, ano, sa pagpapaitlog sa kanila. Kasi nga yung ano, mainit na panahon at temperatura ng panahon. So kung mapapansin nyo, ano, mga kaibon, yung ano, yung itlog, ano, hinulog, ayun, no, nasa baba. Dala na rin niya ng stress, ano, sa sobrang init ng panahon, kaya hindi na sila ng itlog yan sa loob ng nest box. Sa labas na siya ng itlog. So sayang, ano, mga kaibon. Kapag ka mainit ang panahon, ano, mga kaibon, ang pwede pa naman po tayong mag-breed ng mga ibon. Pero medyo mahirap nga lang talaga, ano, mga kaibon, kasi um, alam naman natin na yung mga ibon na binibreed natin, um, nangingit, nangingitlog sila kapag ka, ano, kapag ka medyo malamig yung panahon, ano, kapag ka fresh yung panahon, tsaka sila nangingitlog. So bali, pansin ko lang yun, ano, dito sa mga ibon ko dito. So kapag ka mainit ang panahon, ano, mga kaibon, para hindi na matulad dito, ano, sa dito sa mga itlog na to ng ano, golden finches na pinaposter ko. Kasi yung ano, yung breeding cage na pinaglagyan ko nito, nandun mismo sa taas na halos magkadikit na nung bubong. Kaya kapag ka mainit na masyado yung bubong, naiinitan din yung nest box. Kaya nangyari na um, natuyo yung loob nito, yung similya. Kaya ang mas maganda sana niya, ano, mga kaibon, kung may mga time, ano, kung may mga time kayo sa pag-breed ng ibon, um, pwede po nating lagyan yan ng ano, ng yung basa na ano, kahit yung towel, papatong lang natin doon sa pinakaibabaw ng nest box.
Kapag ka, ano na yung panahon, kapag ka mainit na. So ang iba nga nun, um, ang ginagawa nila, um, kumukuha ng ano, yung um, clay pot, ano, yung lalagyan ng patuka. So yun nga ano mga kaibon, um, naputol yung video. So yun nga, ang yung ibang ano nag ang yung ibang nagbi-breed ng ibon na kapag ka masyado mainit yung panahon, ang ginagawa nila, um, kumukuha sila ng clay pot. So nilalagyan nila yun ng tubig, tapos pinapatong nila doon sa mismong ibabaw ng nest box. So para sa akin, um, kasi dito sa amin, well, um, bibihira ko makakita ng clay pot na gano'n. So ang ginagawa ko niyan mga kaibon, ano, yung towel, ang, ginag ang ginagawa ko doon sa towel, binabasa ko yan ng tubig, tapos pinapatong ko doon sa mismong ibabaw ng nest box. Kaya lang sa pagkakataon na to, ano, kaya natuyo yung loob nito or yung similya nito sa loob. Kasi ang um, gawa nga ng ano, araw-araw tayong nasa trabaho, so walang mag-aasikaso. Kaya nagkaganon, ano, kaya ito yung itlog, ano, sayang. And then ang pangalawang ano, pwede natin gawin yung mga kaibon, um, sprayan natin ng tubig. Yung ginagamit natin na pampaligo ng ibon, yan na pang-spray. Sprayan natin yung palibot ng ano, yung palibot ng um, nest box para kumbaga sa loob sa loob nun is ano ya, ano siya, um, presko siya, ano, fresh siya. Sa pamagi, pamamagitan nun, um, hindi siya hindi um, matutuyo yung similya ng mga itlog na nandun sa pugad. So yun lang po ano mga kaibon, um, mababang video lang naman ito tungkol dito sa um, sa itlog na natuyo yung mga similya sa loob. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon sa panonood ng video na ito ano. Um, God bless po and happy birding po ano sa inyong lahat mga kaibon.